Oh, the night is young and this is the story of the night. Eme. Ayan, hindi lang talaga ako mapirme, syempre, di ba? O, teka lang. Parang may konting pila dyan. Mamaya tayo magmamarites Pineda dyan, guys. Okay, pero ngayon kasi ito ang pumukaw, oh, sa aking paningin at damdamin. Ayan na nga. Nag-set up na po ng Christmas tree sa Milan Duomo ngayong gabi. Ayan, syempre, late na ba? Pero okay na yan, at least may iniintay tayo. Laban! Di ba, excited tayo dyan, di ba? So ito na nga. Ayan na siya sa malapitan. So yon, may pa-telescope ba ang tawag dyan? O, di ba? Iba-ibang mga sizes pa, mga tao dyan, di ba? Pipila for wait for your turn. Ayan sila. O, di ba? Si ate nakanganga-opak. Di ba? Na-amaze talaga siya sa buwan. Siyempre, pila rin ako dyan, di tayo papahuli. Ayun na nga, oh, it's my turn. Ayun, pinag, pinagalaw ko lang, pinaano ko kasi nagalaw eh yung camera, yung kanyang professional camera. Ayan ha. So, intay tayo. Ano nga ba ang kulay ng buwan? 'Di ba? Ngayong gabi. Ayan. Hindi ko lang din alam kung da, sa, sa lens ba yan ng camera o sa camera phone ko, 'di ba? Kung ano-ano pa man, whatever. Basta wait lang natin, ano nga ba ang kulay ng buwan sa malapitan. Ayan na siya. Magpapakita na rin yan sa atin. Ayan na. Naramdaman na natin. O, di ba may batik-batik na siya. Ayan na. Ayan ang mga patches-patches niya. Ayan na siya. Ayan na siya. Mga momshi popsy. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Color blue. O, di ba? Once in a blue moon. So, meaning, good luck yan, enchantment. Eme. So, yun lang. Sana i-bless tayo yung universe ng prosperity, magandang taon, hindi lang ngayong gabi, hindi lang twenty twenty-three, twenty twenty-four, sa lahat na. Yun muna, bye!